Ang video na ito, mga kaubayan, ay inaayos ko itong mga tanim ko kasi masyadong pong makapal ito. Hindi po makahinga itong sili ko na kwan. Kaya ayusin ko po. Itong oregano na ito, mga kaubayan, ito ay napakabisa po ito sa mga panggamot sa ubo. Sa ubo po, marami po kaming pinaggagamitan itong oregano na ito, mga kaubayan, bilang panglunas sa mga karamdaman, sa masasakit na katawan, ay mabisa po ito. Yung masasakit na kasukasuhan, yung mga namamaga po. Sa ubo po, ang proseso po ng paggamit nito, pag sa masasakit na kasukasuhan, mga kaubayan, ay itong dahon niya na ito, itong dahon niya na ito, kinukuha po namin ito, itong dahon niya na ito, pinipitpit po namin ito. Saka po namin itinatapal sa masasakit na kasukasuhan. Yan po, sisipsipin niya po yung masasakit na kasukasuhan natin. Yan po ang isang katangian niya. Pangalawang katangian niya po, yung mga namamaga po. At yung sa ubo naman po, kahit gaano po katagal na yung ubo na yan, kahit taon na po yan, isa ito, itong oregano, na kasangkapan sa panggamot namin sa mga ubo. Kumukuha po kami ng dahon nito. Itong oregano na ito, hinahaluan po namin ng tangkay ng ampalaya. Tangkay ng ampalaya, lagundi. Hinahaluan namin ng lagundi, dahon ng bayabas, mga kaubayan. Ipinapakulo po namin yan kahit gaano po katagal yung ubo na yan. At napagtiyagaan mo po <clears throat> ang pag-inom ng oregano, tangkay ng ampalaya, lagundi, dahon ng bayabas at gayabano, kahit gaano po katagal yung ubo na yan, mga kaubayan, ay may kakayahan po siyang lunasan. May kakayahan po siyang gamutin. Yan po, kaya hindi po ako nawawalaan ng oregano. Marami po akong oregano, mga kaubayan, hanggang doon po yan. Kasi po, yan po ang kadalasan na ginagamit ng aking mga pasyente. Marami po akong pinaggagamitan niyan. Hindi lang po sa ubo. <clears throat> Yung masasakit po na kasukasuhan natin. Kasi po, marami po sa atin ang may karamdaman na masasakit po yung kasukasuhan natin, yung bewang, Yung balikat. Ito po ang pinanglulunas po namin. Itong oregano na yan, pinipitpit po namin yan. Ito, pinipitpit po namin yan. At saka namin itinatapal sa parte ng may mga masasakit na parte ng katawan natin. Subukan nyo po, mga kaubayan, subukan nyo po. Kung kayo po ay masasakit ang inyong kasukasuhan, bewang, balikat, subukan nyo po, wala pong masama. Kumuha po kayo ng oregano. Kumuha kayo ng oregano, pitpitin nyo po ito, pakatasin nyo, saka nyo po itapal para masubukan nyo po, maobserbahan nyo po. Mabisa po ito, mga kaubayan, itong oregano na ito. Marami pong salamat.